Hi! Magandang araw. Ngayon nga kami pupuntang bayan ng Basista dun sa amin sa Pangasinan. <laughs>
Ano binibili mo, madam?
Nagpapabili si Mister ng ano, ng liempo.
Say hi.
At ngayon naman maghahanap tayo ng hito kaso parang wala kami mabibili rito. Kasi wala na nga, konti na lang yung nagtitinda tsaka pangit na yung natira. Oh, ah?
<laughs> Ano binibili nyo?
Toyo. Toyo na, ito, hindi toyo na may ano.
May toyo kayo, no?
Say, say. Ayan po ang palengke ng Basista, Pangasinan. Ayan, daming laygo, gulay.
Ngayon naman, nandito tayo sa bilihan ng gulayan. So, para bumili ng hotdog, nandito yung... <laughs> Wala silang tender juicy. Kaya parang kinuha ko dito, yung idol ba yun? Idol? Ayun, idol. Idol kita. Best. <laughs>
Tama na yan. Butter po.
Ano na lang kulang niya?
Wait lang. Antay, wait lang.
Naman nila ay stick. Ayan. Basista.
Cookies and cream, gusto mo?
Ayoko, nag-soft drinks na ako. Uwi na! Ang, ito yung palengke ng Basista, oh. Anang Bongan. Lab! Anang Bongan?
Mabalag ba kami ng gani? Ano yung mabalag?
Ayan, oh. Ang ganda, oh. Palabas na kami. Ito, oh.
Di ba? Ito, so...
Si S M M, pumasok, hindi naligo. Direct galing Manila, hindi naligo.
Oh! Ang ganda ng uniform niyo, no?
Oo.
Uwi na kami. Dapat dito ka.
Baka mauntog ka na naman. Diyan ka na, baka mauntog ka dito.
Dito ka lang. Dito ka lang sa tabi ko.
<laughs>
<laughs>
Ha?
Kasi Maria Malaya.
Well, mabirber. Yung
Sakay kami sa tricycle.
hindi tayo kasya, be, oh. Ano pa isa dito, be? Yan, si Maria.
Welcome to my vlog!
Pauwi na kami ng bahay. Baka mauntog ka naman si Gemma.
Oh.
Naging ano yun?
Guys, hindi yan palay ah. Mais yan.